Apple at uh, bunga. So ayan oh. Ayan. Lilinaw lilinaw pa yan kasi na ano, nagalaw. Hello mga kaparekoy, pupunta tayo kay Ka Oliver sa kabraso nyo. At uh, pinapapunta tayo doon dahil yung uh, kung naalala nyo, may uh, uh, may puno silang uh, sila na apple. May apple tree sila doon. So pinapakuha na sa akin at pinapapapita sa akin yung lahat ng bunga ng apple din lang naglalaglagan na. So bali ang gagawin natin noon ay gagawin natin uh, juice. Then the rest ay gagawa tayo ng apple cider. Okay? So actually last year nagawa din ako apple cider, hanggang ngayon yung ginagamit ko pa. Pinang ano sa salad. So gagawa tayo nun. Napakasarap. Sobrang asim pa. Yun ang gagawin natin. Tara. So papunta na tayo doon. At eh, yung makukuha nating bunga, gagawin nating uh, juice at apple cider. Let's go! Ayan mga kaparikoy, karating lang natin dito sa bakura ni Ka Oliver ninyo at Kabraso. At ang gagawin natin natin ngayong araw na to ay mangunguha ng apple. Okay, since na nagkakalaglagan na yung apple nila, so kailangan na nating uh, i-harvest yung mga nalalaglag na ng mga apple at uh, bunga. So ayan oh, nakakalat lang. Samahan nyo ako, mamimitas tayo ng apple. Siya nga pala, ito yung mga apple na meron. At yung makukuha natin ay uh, gagawin natin uh, apple cider at saka uh, apple juice sa bahay. So let's go. Ayun. Mga kaparikoy, gagamit tayo ng pang ano ng apple. Gawang ano lang ni Ka Oliver at kabraso ninyo. So tara, umpisa natin. So ganito lang ang technique niya. Para ka lang nangunguha ng sinigwilas niyan sa atin. Ay nito. Ayan mga kaparikoy. Ito. Laki ng ano nito. Bunga. So ang dami pa. Ah. Okay. Yan.
Ayan. Ito na, kuha natin. Lalaki. So, tara. Tapos sa kabila. So, ganito lang gagawin natin mga kaparikoy. Okay, yuyugyugin natin para bumagsak. Yun na yun, ganito lang gagawin yan. Diskarte lang yan. Teka lang. Sakit naman pala. Ayan. Ito. Ayan. Dami. Oh, aray ko. Ayan. Mga kaparikoy, ito na yun. Kuha natin, dire-diretso lang yan. At alam nyo ba, pagkatapos natin ito, uh, gagawin natin uh, apple cider at saka apple juice. So, tiyak sigurado, mabitamin at masarap pa. Okay, isa pang yugyog. Kapit lang mga kaparikoy. Nagyugyog na ng gusto. So, marami talagang apple yan. Ito. Straight lang tong video na to. Straight, straight lang yung video natin. At, yan, wala nang cut-cut itong video na to. Kasi nakakarami na tayo. Let's go. Ah! Gagamitin natin to. Makuha. At hindi makuha. Sige lang kaparikoy. Kasi sumakay ito. Ayun, na to. Yun. Tumakbo. Papunta doon. So, never mind. Masarap to sa bagoong. Ito. Kaya natin na mamaya na bagoong. At mag-research pa tayo ng uh, pwedeng gawin dito. Pwedeng apple pie din. Ayan. Ang dami pa naman.
Kailangan yung ulo nyo. Masakit din pala pag tumama eh. Kala ko. Yan. Ito na yung mga nakuha natin mga kaparikoy. Sobrang dami na. Okay. So tapos na tayo rito mga kaparikoy. Ang dami na natin nakuha. At tingnan nyo itong nakuha ko. Sobrang dami talaga oh. Tingnan nyo. Isang full bag yan. Ayan. Tara. Para makauwi na. Kaparikoy, welcome back. Ang segment natin ngayon ay yung continuation doon sa apple na pinagpipik natin kaninang umaga. Kila Kabraso at Ka Oliver nyo. At ito, maghuhugas tayo ng juicer. Then, gagawin nating uh, gagawin nating apple cider ang, ang uh, ibang mga sobrang apple. At bago yan, hugasan muna natin ang apple. Tara! Ayan. So, hugasan muna natin yung mga gamit na to para sa susunod nating hugasan ay ang apple. Tara. Ayan. So, hugasan natin ng bahagya. Mga kaparikoy. So, bali ang kailangan lang natin ay uh, slice natin gaya nito. Tara, ipagpatuloy lang natin ang pag-slice. At kailangan tatanggalin yung, kailangan din maisama yung buto. Kasi napakapakla pag maisama yung uh, buto. So, ano lang gagawin natin? Then, ang unang gagawin natin ngayon ay gagawa tayo ng apple cider. So, bali ang mixture pala ng apple cider ay apat na kutsarang, uh, apat na kutsaritang sugar lang. Yun ilalagay sa garapon. Pupunuin ng uh, uh, water yung uh, garapon. At pinaka-the best ng paraan dyan ay kumukulong tubig. Distilled water. Dapat ang kailangan. Okay. Let's go. Yan lang. Kukontinue lang natin yan. Then, since na nagpapakulo pa tayo ng uh, tubig, nakalimutan ko pala na magpakulo pala ng tubig. Ah, uh, dapat nauna na yung uh, ano kasi saglit na yung paggawa ng apple cider. So, hindi bali. Napakasimple lang yan. Unahin lang muna natin ang juicer. Tara. Let's go. Rock and roll. There you go.
Gusto. At hindi tayo magkakatapon-tapon. Ayan. So, bali yung sapal niya ay ayos. Yeah. So, kukuha lang tayo ng kutsara. At gaganon mo lang siya. Yan. Meron na tayong juice. So, hindi pa dyan nagtatapos. Maya-maya, kung nakikita niyo yan, yan, ganyan, iba yung kulay, di ba? So, yun yung parang dagta niya. So, mag-iba talagang kulay din. After nyan, ay lilinaw yan. So, magiging parang nabibili nyo ng, uh, nabibili nyo na apple juice sa tindahan. Pakita ko sa inyo mamaya. Okay, tuloy lang tayo mga kaparikoy. Pakita ko sa inyo mga kaparikoy yung uh, totoong kulay ng apple juice. Yan. Nakita nyo yan? So, yan ang magiging, yan ang nagiging juice niya. So, nakikita niyo yan, di ba? So, parang yung uh, apple juice na nabibili natin sa tindahan. Walang preservative siya. Direct, direktang uh, juicer yan. So, direkta rin natin iinumin yan. So, sasalain pa natin yan. So, bukas niyan ay yung uh, nagpapaibabaw na yan ay napakadali na lang tanggalin yan. Okay? Mga kaparikoy, kita nyo yan. So, yan na yung juice niya. Ayan, paibabaw yung sapal. Okay? Maraming sayang. Marami rin din nakakaalam kung paano at gagamitin na tama yan. So, instead na may tatapon, ay nagawan pa ng paraan para magiging kapan, paki-pakinabang. Gaya nito, juice, apple cider, at apple pie. So, hindi naman tayo gagawa ng apple pie dahil hindi naman tayo master niyan. Pero yan ang aralin natin ulit. Paano gagawin. Okay. <clears throat> Mga ating mga tagapagsubaybay naman, at kung may mga tanong naman ng iba, uh, bakit hindi nila ako bibili? Uh, pahirapan ko pa sarili ko at eh, ano. Pero sa totoo lang, uh, mas gusto kong ganito dahil nga ako mismo ang gumawa at alam mo, walang mga preservatives ang uh, nailalagay mo. Alam mo yan.
So, at saka bukod doon ay instead na naitatapon mo ay nagiging uh, masarap at uh, nagiging uh, vitamin ang uh, inumin pa. So, mga kaparikoy, hindi natin natapos ang lahat at uh, ang uh, uh, apple cider ay uh, bukas na lang dahil pinapalamig pa natin ang uh, tubig para doon. Okay, see you tomorrow.
One eternity later.
Ayan ang gawa nating apple. So, nakarami tayo. Dalawang jar. Okay. Ayan. Mga kaparikoy, welcome back. At uh, itutuloy natin yung uh, yung hindi natin natapos kagabi. At ito na to. Ito na yung hiniwang apple. Yeah, ito na yung mga hiniwang apple. So nilagay ko na yung sinid ko sa plastic. At ito naman yung garapon. Okay. Dito yung sugar. So bali gagawin natin ay maggagawa tayo ng apple cider. So bali apat lang na tablespoon ng sugar. Then the rest niyan ay ito na yung apple. Then huwag niyo kakalimutan, ang gagamitin nating tubig ay distilled water or pinakuloang tubig. Bakit? Para maiwasan natin ang uh, pagiging at pagkakasira ng uh, ano, baka magkakaroon pa ng maraming mold. So yun. So isasalin lang natin to. Okay. Ayan. Ayan, ganyan lang kaparikoy. Kita niyo yan? So, lalagyan na natin ng sugar yan. one, two, three, four. Okay, baka may nagtatanong dyan, bakit uh, hindi natin nilalagyan ng pangpaalsa? Uh, ano, kasi hindi naman tayo gagawa ng alak. So, gagawin na natin ng uh, vinegar dito. So, paasi, aasim na siya through fermentation. So, ang gagawin natin, isasalin na natin at pa lagyan natin ng maraming tubig yan hanggang sa mag-overflow siya. So, hanggang dito yung ano, water niya. Ayan, nakikita niyo yan? Ayan. Ayan, hanggang diyan. Hanggang ganyan lang yung tubig. Okay? Oo. Ayan. So, para mas madali siyang, uh, para maiwasan din ang uh, molds, ang diskarte ay patakan natin ng vinegar. Okay? Pa, at saka para madaling, uh, madali siyang uh, umasim. Okay? So, haluin lang natin mga kaparikoy. Kasi ang sugar ay nandun sa loob. Ayan, mga kaparikoy, so ito na yung uh, vinegar na gagawin natin. So, papatakan mo lang siya. At okay na yan. Good to go na yan. Ganun lang ka-easy mga kaparikoy. At tatandaan nyo, everyday kailangan uh, hahaluin nyo to. O kailangan nyo bubuksan. Kasi para sa ganun, hindi siya magdadry sa taas, hindi siya magkakaroon ng molds. So, tiyagaan nyo lang. So, abot ng mga ilang days ba? thirty days. So, thirty days ay magkakaroon na siya ng uh, ano yan, uh, bubbles at maasim.
So, habang tumatagal, lalong sumasarap at lalong tumatapang ang uh, magiging suka niya. So, ganun lang ka-easy. At ipapakita ko sa inyo yung, ewan ko lang kung uh, meron pa akong natitirang, alam ko meron pa akong natitirang uh, apple cider nung last year. Okay, pindot. Ayan, ito mga kaparikoy. Ito yung uh, last year pa na apple cider na gawa ko. Ayan. So, napakaasim na nito. Sa totoo lang. Napakaasim. So, so purong-puro yan. So, ganun lang ang paggawa. At uh, ito yung ginagamit namin at ginagamit ko mostly sa paggawa ng uh, salad dressings. Masarap siya. Bango, parang tuba. Okay. So, yun lang. Then, uh, gagawa tayo ng ano, yung uh, parang tela. Then, saka natin ibabalot. Pero dapat nakalubog ito. Yan. Okay. So, so, yun lang mga kaparikoy. At maraming salamat ulit sa inyong pagsubaybay sa aking mga kwentong Buhay Canada. Kaya dito lang sa Buhay Canada! Ayan mga kaparikoy, ito na yung finished product natin. So, bali nakagawa tayo ng isang jar o dalawang jar pala. Ayan. Ayan. So, ready to drink na yan. So, sasalain pa natin yan. Ulit. So, mag-subside pa yan. Kasi kasasala ko lang ngayon. Kinuha ko lang yung mga ibang mga sapal na nasa itaas. So, lilinaw at lilinaw pa yan. Kasi na, ano, nagalaw ko lang. Kaya ganun. So, yan naman ang uh, pang apple cider natin. Ayan. Nakalubog na siya sa tubig. Okay. Yan na mga kaparikoy. So, gagawa tayo ng uh, drinks ngayon. Ito. So, ito na yung apple juice na ginawa natin. Kasi ready to drink na nga yan. At uh, lalagyan natin ng grenadine. Ayan. I-stir lang natin. Ayan, gawa ko lang na drinks to. Ah. Gusto nyo uh, lagyan ng uh, vodka ito, ay drinks na uh, drinks na, na masarap yan. Nakakalibre pa kayo. May vitamina pa. Sarap. Bango. Yan ang pinaka the best na drink. Fresh pa. Masarap pa. Yeah.
Kaya kayo, kung may mga apple tree kayo na nasa backyard nyo, huwag nyo sayangin. Gawin nyo rin yung ginawa ko. Ang dami pang mga pwedeng gawin dyan sa apple na yan. Instead na ibabasura nyo lang. Tiyaga lang. Kailangan lang talaga tiyaga ang kailangan para lang ma- ma-create mo tong ganitong drinks. Pero napakadali lang naman kung may juicer, napaka-high-tech naman na ngayon. May malalakas at mabibilis na ano ngayon pag uh, juicer, isang uh, buong apple, igaganon mo. Tapos na. Pero sa akin kasi, ang ginawa ko ay uh, hiniwa-hiwa ko ng uh, ano at uh, tinanggal ko yung, inano ko talaga yung buto. Kasi nga, mas lalong mapakla kapag may buto. Yo. Kaya yun ang diskarte dyan. Para mas lalo makakuha kayo ng pino at uh, ayos na uh, texture ng apple juice. Kaya naman nilalagay ko lang ng grenadine. Nasa inyo na yun kung maglalagay kayo ng kahit anong mga flavor. Kasi para uh, lalong ano tumamis. Kasi alam niyo naman ay uh, may pagkapakla siya. So medyo maasim-asim. Uh, para mas lalong sumarap, kaya ako naman nilagyan ng ano, nagmi-mix ng drinks. Okay, so ganun lang mga kaparikoy. Salamat ulit.